May laman pa yung mineral mo na?
Eh wala na, ubos na. Malagay tayong tubig. Yung mga, yung mga ilaw, yung mga headlight.
Hmm.
Lahat gumagana ba yan? Ito, ito, to yo. Ito na natin yan.
Oo, teka lang. Anuin ko lang yung ship shop.
Pero ikaw ang pirming mekaniko, ano?
Likod. Sa likod.
Pero balik, balik, balik.
Which one six tools po, ma'am?
Balik tayo lang kayo. May lamang siya loob ano. Ay, tayo tubig.
Pabakal na sa tubig.
Bakit siya dito?
Ayan o.
Oh, yung tigil na yan, parang lagi.
Ito sir, paano mo yung...
Pero kung hindi malipot.
Ayos, kompleto.
Ayos man. Okay. Ayos pa ba yung ano niya? Ilan na yung takbo niya? four thousand?
forty-six thousand.
forty-six thousand?
Ayos naman. Tara, road test natin.
O tara, road test na natin.
Chisme.
Tawan mo sir ng magagandang commission man.
May iyon pa ko naman, oh. Iyon,
Mm,
Eh,
may one hundred.
ta, ma matibay man ining ahente. Ay nako sir.
ah, add friend kita sa Facebook para
Dap, dap,
Sige na.
mabigay mo sa akin yung ano, mga picture.
dapat nga ni sir ay ano, ning suwapon kami ma, may, may kauli kaya siya ay may mga.
Dapat pala, hindi ka na nga hindi ko.
Ha?
Dapat pala, hindi ka nga hindi.
Ayo sir, duman sa dait sir, iyo agaon mong
Oo, sa Dait.
Ayo, ayo, ayo.
ahente.
Oo, siya. Siya nga.
Iyo, ta.
Saan tayo, sir?
Sa dait.
Diretso kanan.
Ikaw.
Hindi ko dito kabisado eh.
Diretso mo na.
Alam mo yun, hindi ko Manila ko na eh. Kaya garantisado maganda ka.
Oo.
From S M Naga yan ha. S M Naga to Dait.
Ah.
Ako na magda-drive. Yeah. Next destination natin ito ay Manila na. Sunod, Manila na. Slow down. Sa Naga. Kaya, kumbaga, ngayon ko pa lang. Kasi nakita ko, napansin ko, sabi ko parang hindi maganda pa kagulong.
Kaya kanya lang kita dito.
Wheel balance. Wheel balance natin. Ito ang shop ni Nico. Dito lang yan, oh, sa may Burabod. Sa may unahan lang ng Provincial Hospital. Linis lang. Wala naman, wala naman problema ang ano nito eh. Pinalinisan lang natin para mas maganda ang takbo. Bagong change oil na din po ito kabayan. Bagong change oil. Hindi ko lang nabidyohan yung pagka-change oil niya. Ito yung oil na ginamit natin. Ayan. Ito yung oil na ginamit ko dyan. O, to twerk daw. To twerk. Ah, ganyan pala ang twerk. Kala ko mabaili yan ay. Twerk at mile. Taratatat.
Ay, mana, hinahanap ko ito.
Oh my God! Wow! Oh.